Guys, may bagong update si Meta ngayon. Trending na trending ito sa ibang mga content creator. Nababahala din ako sa trending na ito kasi maraming mga content creator ngayon ang nagsasabi na bawal na bawal na tayong magsasalita ng ating mga sariling dialect. Kunwari guys, ako ay isang Bisaya. Tapos may mga Ilonggo, Ilocano, Muslim, kapag sila ay nagsasalita na sarili nilang lingwahe, ito daw ay isang bawal. Pero guys, subukan natin. Kasi ito daw yung mga dahilan kung bakit nag-zero earnings ang ating mga long form videos dahil sa mga dialect na sinasabi natin. Katulad sa akin guys, isa akong Bisaya. Kung magsasalita daw ako ng Bisaya, ang aking long form videos ay mag-zero earnings ito. Ito ay susubukan ko kung totoo nga ba para may basihan tayo kung totoo ba ang mga trending ngayon na bawal na magsalita ng ating sariling dialect. Kaya subukan nating magbisaya ngayon kung ito ba ay gagana na mag-zero earnings ang aking long form videos. Mauna ang karon, mao ni karon ang kuan update ni Meta. Bawal na daw magbisaya, pero ako magbisaya ko karon para ipakita nako sa inyo ha, kay dili pud ko magbuhat og content nga bawal. Kay daghan baya mga vlogger nga mga Bisaya, ang ilang gipang istorya Binisaya. Kay muna ilang nasun, muna sila nasundan sa atong mga sa ilang mga followers nga nagbinisaya sila. Daghan kog mga kailan na mga Bisaya. Pero ang akong gilantaw ganina ang ilang mga videos nga mga mga Bisaya vlogger na may mga kuan, na may mga ads. Ug wala man pod sila nagreklamo nga nag-zero nag-zero earnings ang ilahang mga videos tungod kay nagbisaya sila sa ilang mga gipang istorya sa ilang vlog. Pero kini guys, akong sulayan karon, i-upload na ko ni ang video. Lantaw na ko ugma ang update ni Meta kung tinuod ba nga mag zero earnings kay nigamit ko og Bisaya nga dialect. Kay tungod ang gamiton daw nga dialect kung ikaw ay Pilipino, Tagalog. Tagalog na ang gamiton nato nga salita kung mag-upload daw og long form videos. Wala daw problema sa mga reels. Okay lang daw na, pero sa long form videos bawal na daw ta mo istorya og sarili natong dialect kay dili daw ma-translate ni Meta ang mga ang dili daw ma-translate ni Meta sa English ang mga ubang Bisaya. Kay tungod daghan daw nagka, nagka-problema, nagka-policy issue tungod sa mga dialect nga atong gipang-istorya nga dili ta mo gamit og Tagalog. Daghan guys nang nagbuhat og videos ani. Trending karon diri sa social media tungod sa mga gipang pang-istorya nato or mga dialect nato nga bawal na ta mo istorya sa atong sariling dialect kung mag-upload ta sa atong mga long form videos. Lantawon nako ni akong videos guys ugma kung tinuod ba jud kay nagamit man ko og Bisaya language ani. Upload nako ni karon pagkahuman lantawon nako og Tinuod ba jud nga wala siya earnings pag abot og twenty-four hours inig-update ni Meta sa earnings diri sa long form videos? Mao lang ni guys, ugma i-update ta mo guys kung unsay resulta ni akong video nga i-upload karon. Mao lang ni og maayong adlaw sa inyong tanan. God bless. I-follow ninyo ako o i-share. Maraming maraming salamat.